Ayan.
Teka, smile ka naman.
<laughs> Oo.
Ah, kaya.
Ayun na, napasa.
Linaw ng video mo.
Ha? Oo.
Ganda ng video mo.
Tararara.
Ah, basta, uy!
Oo.
Yung putik. Yung putik.
Ayun na yun. Ayun. Ang galing ah. Ayan, gagana ganon.
Ano yan? Artistic tapos yung kamay mo dyan.
Oo.
Hindi basta-basta lang yun nakakataka lang ata.
Aha.
Pati mga kamay nila, hindi mga rock yung kamay ng mga yan, mga social ang kamay ng mga yan.
<laughs>
Pero sobrang nipis na dahil sa paso, di ba? Ikot ang ikot siya, nagagano ng kamay nila.
Aha.
Numinipis.
Ah, ang ano, talagang isang ano lang talaga siya, isang pirasong ano, isang pilak. Ayun oh. Ah, may kiluhan.
Kinikilo nila para yung ano, yung timbang ng lupa, pare-parehas siya.
Oo.
Yung bigat.
Ah, oo. Ilan lang gumagawa? Ilan lang ganyan?
Ilan yung thrower? Throwers ang tawag sa kanila eh.
Oo, ilan yung throwers?
Ilan sila? Nasa pito. Pito sila ngayon.
Ah, oo.
Hindi pa nagsisimula yung iba kasi.
Oo. Eh, iba naman, sabihin, bukod yung gumagawa niyan, bukod yung gumagawa ng yung kay, ano, kay Arnel.
Iba yung kay Arnel, mga boxes na yan. Ayan, jewelry boxes.
Ah, oo. Saan mo, ano, saan kayo kinukuha yun? Sa France?
San